Oh, Napanood niyo na Miss Universe twenty twenty-four? O ngayon, nag-expect kayo. <laughs> Ang hindi niyo inaasahan, yun ang nanalo. Yun ay si Chelsea Manalo. O, ngayon. Pero at least maganda naman sagot niya. Maganda din naman siya. Maganda din katawan niya. Basta lahat maganda sa kanya. But, pero yun nga, ika nga, hindi kasi ina-expect ng mga tao. Kasi ang naglaban-laban talaga sa buong mundo ay sabi sa Pilipinas, mga fans ni Alish Ahtisa Manalo at saka Alexie Brooks. So ngayon, pinagsama-sama na kung hindi si Chelsea Manalo ang nanalo. <laughs> Pero kung tutuusin talaga sa question and answer, maganda din talaga ang sagot ni Taguig, ah. Si Taguig, confident confident si Taguig, eh. Tapos matangkad na, maganda din, di ba? At saka, at, ah, basta maganda din ang sagot ni, ni, ni Taguig talaga. Pero hindi talaga siya nakalusot. So we don't know kasi may mga kategory siguro na hindi siya nakapa, nakaangat doon. Mas angat siguro itong si si, Man, si Chelsea Manalo. We don't know na kasi hindi naman tayo judge. Siyempre sa atin mo nakikita din naman. At kung di ka nanood ng buo, ito talaga hindi mo maintindihan. Oh. Pero anyway, shout out and congratulations ito kay Chelsea Manalo. You deserve it din naman, girl. Pero ika nga, yung, wag kayong mag-expect. Baka ito yung hindi niya na-expect na talagang hindi niya sinuportahan ng todo-todo. Hindi natin alam. Baka ito palang lumusot sa Miss U. <laughs> Basta positive lang talaga tayo, no? Ako, kahit ako naman kasi, sino, sino sa kanila, support lang talaga ako. Kasi hindi naman natin kailangan makipagbangayan sa mga fans, blah, blah, et cetera. Hindi naman, hindi yan maganda, hindi nakakatulong yan kasi it's just uh, toxic lang yan. Kaya, congratulations, syempre sa aming Iloilo, taga Iloilo ako, kay Alexie Brooks, ay, siya ay si Miss Eco International, oh, di ba? Okay na yun. At least sa first timer na magsali sa isang pageant ay nakalusot pa rin itong si Iloilo. Mm. Doon sa bagay, yun lang for today's video. Bye!